Hello guys, hello mga ka-YouTube. Sa kasalukuyan, dito na naman ako sa tabi ng dagat at nagpipising. Ayan, oh. Oh, pipising na naman ako. So, maybe two weeks na lang ang aking pamamayagpag sa pagpising at start work na ako. Ayan. Sasamantalahin ko na tong uh, pagpipising. Araw-arawin ko na. Kasi malapit-lapit na ako mag-start ng trabaho ko. So, ayan, finally makakapag-start na ng trabaho. <laughs> So, ayan, naka-steady pa yung aking uh, fishing rod. Inaabangan ko kung ito ay makakahuli na. Kanina nakahuli na eh. Kaya lang, nakabitaw siya. Nung hinahata ko na, nawala. So, sayang naman. Okay. Bagay, kararating ko lang naman dito. So, ayan oh. Ito yung uh, area ng ano, yung area ng uh, mga speedboat dyan sa may likuran ko. Oh, ayan oh. Ito lang hanap bu ito lang buhay-buhay dito sa ano, New Zealand. Pag walang trabaho, maraming Pilipino kasi rito na nagpipising pag wala silang trabaho tulad ko. Ano kasi dito ay, ah, tawag nito, nag uh, humina ang trabaho ng ano, ng New Zealand. Mag ano, simula nung nagpalit ng ano, nagpalit ng uh, Prime Minister. Ayan. Ang tubig ay pa-low tide na. So maya maya siguro ay makakahuli na tayo. So thank you guys sa panonood dito sa aking uh, YouTube channel. Sana ay umangat-angat na rin kahit paano. Yes. Thank you so much.